Kumusta sa lahat? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng mas maingat. Ngayon suriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Microsoft Corporation, ticker AIA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data noong Hunyo 06, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Microsoft Corporation na bibilang sa subkategory The Internet, 63 kumpanya ang nakikilahok sa paghahambing na napakakinatawan. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-aralan, 0.5 sa 1 0 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 2.6 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng buong stock market sa kabuuan. Tandaan na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 0.5 puntos Microsoft Corporation. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Microsoft Corporation at pagbabahagi ng subkategory, nakikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga pagbabahagi Microsoft Corporation nagpakita ng dynamics na 13.1%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory ng 20%. Market capitalization ng kumpanya Microsoft Corporation ay nagkakahalaga ng 3,476.36 bilyong dolyar, na may capitalization ng subkategory na 9,981 bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US$321.92 bilyon, na may capitalization ng balance sheet na US$1,024 bilyon. Ang subkategory ay nagkakahalaga ng US$1,024 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Microsoft Corporation sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 34.828%.
Ang capitalization ng halaga ng libro ay 31.444%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na US dollars 106.244 bilyon. Ang ratio ng utang sa halaga ng libro ay 33% ng equity. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, mabuti, 1 punto. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 36, na may average para sa subkategory na 28.4. Pagsusuri ng exchange price to profit ratio kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, bad, minus 1 point. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 96,644 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 112,566 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 12.9. Ang average para sa subkategory ay 6.4. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 270,030 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay paunang US dollars 308.23 bilyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 35.8%, na ang average para sa subkategory ay 22.4%. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 10 oras 5 minuto 2%. Ito ay 246% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $15,246,000. At sa subkategory na $4,400,000. Pagsusuri ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos.
Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay 423.8 libong dolyar, na may average sa subkategory na US$154.7 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$1,184,000. Sa subkategory mayroong $691,000. Pagsusuri ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay 0.8% na may average para sa subkategory na 1.2%. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 74% para sa kumpanya Microsoft Corporation. Sa subkategory, ang antas na ito ay 66%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$468. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$510. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya Microsoft Corporation. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets.